Ni-revive niyo din po yung Pharmally, no? Kumusta na po? Although last week lang yun in-announce. Ano ngayon ng mga tao?
Yung Pharmally, challenging ang Pharmally sa akin.
Yeah.
Very challenging yan. Kasi nga, we have to rebuild everything. Eh. We have to reorient ourselves with the case again.
This is Truth on the Line. Ni-revive niyo din po yung Pharmally, no? Kumusta na po? Although last week lang yun in-announce. Pero nasa na po siya ngayon, yung revival?
Ngayon pa lang nagpo-pull out yung mga, sa bagal nga ng process, no? Ayun nga, kahapon sa frustration ko kasi nakipag-meeting ako sa Deputy Ombudsman na inabutan ko dyan, no? Meron tayo sa military and other law enforcement agencies. Meron tayo sa Luzon, sa Visayas, saka sa Mindanao. So, nag-meeting kami kahapon. Eh, ano nga rito eh? Snail mail. Pag nag-file sa Mindanao, iintay mong lumipad o ibarko yung kaso para makarating sa opisina. No such thing as email or digital filing. Walang ganon. So, yun ang pinapaayos ko ngayon. So, I got, actually, hiniram ko sa DOJ yung aming Chief Technology Officer para to start digitizing, tutulungan kami i-design ang digitization ng Ombudsman.
ICI, ang concentration ngayon, of course, is the flood control. Pero yung office mo, marami kayong hahawakan eh.
Yes. Ang dami, dami hahawakan.
Yeah, ang tanong ngayon ng mga tao, yeah.
Yung Pharmally, challenging ang Pharmally sa akin. Very challenging yan. Kasi nga, we have to rebuild everything. Eh. We have to reorient ourselves with the case again, the way that it should be treated. Kasi nga, parang, ang pakiramdam ko, there were some people who should have been charged but were not charged. There were offenses that should have been included but were not included. There was no pecuniary damage to the government in the theory of the case. Eh, mali. It should not be treated that way. It should be... Kaya nga ano eh, ang problema namin talaga dito sa ombudsman na inabutan ko, ang ginagawa ng fact-finding at ng preliminary investigation, maghihiwalay na maghihiwalay, compartmentalized. By the time that they're finished with the PI, papasa nila sa prosecution yung kaso, hindi pa nalalaman ng prosecution yung pinanggalingan ng kaso. Wala silang exposure. And then, pagka nakita ng prosecution na mahina yung kaso o may problema, kailangan iakyat na naman sa ombudsman. Pagka yung ombudsman naman ang umakyat doon, sa dami ng ginagawa, ang tagal bago bumaba na naman. So nagkakaroon talaga ng delay. Hindi na pwede yan. It's the thing of the past. Ano yan?
We really have to sabi ko nga, the sense of urgency has to be instilled in everybody. Kaya ang sinasabi ko pa ulit-ulit doon, na hindi tayo pwedeng papetik-petik dito. Hindi tayo pwedeng nag-iintay ng alas 5. So may bibirahan mo na alis, uuwi ka na. Hindi po ganoon. Ito po, trabaho to para sa bayan. At sabi ko nga sa kanila, lahat naman sila tumatango naman. Pag sinabi ko po, Pilipinas, pinapanood tayo. Gusto niyo bang masira yung opisina natin dahil hindi tayo nagtatrabaho? Eh, yun na yung essence nun eh. You have to work with urgency.